Pakikipag-deal ng UFC sa Paramount at CBS, isang malaking sampal sa mga boxing fans. Sa isang hakbang na yumanig sa mundo ng combat sports, pumirma ang Paramount Global at CBS ng isang multi-billion dollar contract sa UFC na nagkakahalaga ng humigit kumulang $7.7 billion. Sa ilalim ng bagong kasunduan, ilalagay ang UFC sa Paramount Plus simula 2026, kung saan 43 live events kada taon ang ipalalabas kasama ang mga pay-per-view fights nang walang dagdag na bayad sa mga subscribers ng Paramount Plus at CBS. Para sa UFC, ito ay isang tagumpay, pero para sa mga boxing fans, sampal ito sa pagmumukha. Matatandaang noong 2023, tuluyan nang isinara ng Paramount ang Showtime Boxing na dating tahanan ng mga iconic na laban ni Floyd Mayweather, Manny Pacquiao at Gervonta Tank Davis. At ngayong taon, isa pang bigating boxing entity ang sinibak. At yan nga po'y walang iba kundi ang Top Rank. Pagkatapos ng 8 taon ng partnership, inanunsyo ng ESPN na hindi na nito i-renew ang kontrata nito sa Top Rank, ang promotional company na pinamumunuan ng veteranong si Bob Arum. Ang huling laban sa ESPN ay ginanap noong July 27, 2025. Sa kasalukuyan, wala pang bagong broadcast partner ang Top Rank at wala na ring major boxing promotion na may aktibong kontrata sa linear TV sa US. Ibig sabihin, walang tahanan sa mainstream TV. Imagine, for comparison mga amigos, $1.1 billion ang bayad ng Paramount at CBS sa UFC kada taon. Samantalang ang Top Rank Boxing, $80 million lang kada taon, hindi pa nirenew ng ESPN. Kapag nagtuloy-tuloy ang trend na mawalan ng mga broadcast partner ang mga big-time promotional company, posibleng mauwi ito sa tuluyang pagtamlay ng boxing sa mga susunod na taon. Samantala sa iba pang balita, former pound-for-pound king Andre Ward nagretiro ng walang talo sa kartadang 32 wins with 16 knockouts, gustong mag-ala Manny Pacquiao. Sa edad 41, babalik sa ibabaw ng boxing ring, pero kung meron daw boksingero makapagpababalik sa kanya sa ibabaw ng lona, tanging si Anthony Joshua lang daw yon. Yan daw yung laban na papatusin niya sa Wembley Stadium. Bagamat hindi naman daw niya namimiss ang boxing, kontento siya sa kung ano man ang ginagawa niya ngayon, pero kung si Joshua ang kalaban, papalag siya. Delikado daw yon para sa kanyang legasiya sa lahat ng aspeto, pero yun daw yung mga klase ng laban na magpapabalik sa kanya sa gym, magbibigay ng mindset na kailangan niyang maipagdigma. Alam daw niya naghahanda itong si Anthony Joshua laban kay Jake Paul, pero ang tinutukoy daw ni Andre Ward ay isang tunay na laban para sa legasiya. Pero tingin naman ng mga boxing fans, parang masyado nang nadidisrespect si Anthony Joshua mula nang matalo ito ng back-to-back kay Alexander Usyk at patulugin ni Daniel Dubois. Kasi yung mga naghahamon ngayon kay Joshua, sina Jake Paul at Andre Ward, eh hindi naman mga heavyweight. Parang tingin daw ng mga boksingerong ito eh kaya din nilang gawin yung ginawa ni Usyk kay Joshua. From cruiserweight umakyat ng heavyweight at tinibag si AJ. Kaya naman buwelta ni Joshua kay Ward, pera lang ang habol nito.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.